Sa kaon sa ko, hadlo kayo, bahala ulit. So, what's up mga pare? Mga pare ako sa office. So, matagal tayong hindi nakapag-video, nakapag-vlog kasi nga sobrang busy talaga mga par. So, yun. Uh, today is another day is another life. <laughs> Yeah, ayun mga par. So, ito yung today yan mga par. So, parang, na, parang may napansin ako sa aking pantalon mga par. Tingnan yung mga par. Oh. Nilagyan pala ng design mga par. Oh. One. Ito pa. Ito pa mga par. Ito pa. Nilagyan din sa mga par. Kalain mo yun. <laughs> So ayun mga par, dito tayo mamaya mga par sa ating gagawin kasi nga marami tayong gagawin mga par at syempre mag-cover tayo mamaya, so update ko yung mga par kasi nga matagal tayo hindi nakapag-video at nakapag-vlog sa aking channel at syempre sa ating Facebook page. So ayun mga par, let's go! Ayun mga par, so back to the basic na mga par. So ayun mga par, nagla, uh, nag-edit na ng video kasi nga wala tayong ginagawa. So yan, ito yung ating uh, kasalukuyang ginagawa mga par. So yun, nag-edit ng video mga par. So tara mga par. Let's go. So yun, so ito mga par. Kita ko si mga par par. So wala akong lagay ng camera mga par, kaya <laughs> update kayo mamaya mga par kapag tapos na mga par. Let's go. Mga par, so merong uh, ano, merong kababalaghan dito sa aming office kasi nga mga par, dito na banda mga par, dito na side is may tumunog na isang lalaki. Lalaki mga par, lalaki yun, lalaki. Kahapon mga par, kahapon. Tapos ngayon mga par is babae. Dito ako kumakain kayo ng mga par, mga almost lumigpas na mga five minutes. Dito ako kumakain. Tapos dito yung ano, may may boses na ang sabi niya mga par, tumawag siya sa kanyang mama. Sabi niya, "Mama!" Yan yung boses na rinig namin ngayon. Ngayon lang mga par, ngayon. So, tingnan nyo yung mga kasamahan mga par. Yun. Nang spit of the glass ng mga par. Uh, spit of the coin.
Butang kamot.
Sa kaon sa coin, hadlo kayo, bahala ulit. <laughs> Hadlo kayo! So, kini uh, si, ito mga par, ito, mixer, naka-off siya mga par. Actually, naka-off yan kahapon. Tapos may lumabas na boses. Tapos ngayon naman ang mga par, naka-off siya ngayon mga par. Yan. Pero siya, pero ngayon naka-on na. Pero kanina naka-off siya mga par. Pero ngayon is i, uh, in-on namin siya ngayon mga par para lumabas yung boses niya. Tapos nag-split of the glass na mga par. So may lumabas na boses ng babae nga while ako kumakain dito mga par. Dito ako kumakain mga par actually. Dito ako kumakain tapos mayat mayat may tumawag na mama. Malamig yung boses niya mga par. Grabe, sobrang malamig. Grabe sobra. Man. Kaon sa ko eh.